Sa volleyball, matapos hindi palarin sa laban kontra China, muling nabigo ang Alas Pilipinas sa 2024 AVC Challenge Cup matapos makaharap ang koponan ng Bahrain. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Sa pagpapatuloy ng 2024 Asian Volleyball Confederation o AVC Challenge Cup for Men na ginaganap sa Isa Town, Bahrain, hindi pinalad ang Alas Pilipinas na manalo kontra China sa pagsisimula ng torneo kung saan natalo ang bansa by straight set sa score na 19-25, 22-25 at 22-25. Sa kabila nito, lumaban ng pambansang koponan kung saan humataw ng tig 10 puntos sina Joshua Umandal at Leo Ordinales habang 8 puntos naman ang pinakawala ni Mark Espejo. Para kay Alas Pilipinas coach Sergio Veloso, malaki ang natutunan nila sa game match at ipinagmalaki ang determinasyon ng bawat manlalaro. Sunod na nakalaban naman ng Alas Pilipinas ang host country na Bahrain kung saan bigo ring manalo ang bansa sa 2023 silver medalist team. Nagtapos ang laban sa score na 3-0. Samantala, kinumpirma ng volleyball team na Petro Gazz Angels na pumanaw na ang 2019 Reinforced Conference Finals MVP na si Janisa Johnson sa edad na 32. Ito'y matapos ang 3 taong pakikipaglaban niya sa colon cancer. Lubos naman nakikiramay ang koponan ng Angels sa naiwang pamilya at mga kaibigan ni Janisa Johnson. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.